Hi, welcome back! This is Gandang Kara.
And I am the other half, <laughs> Papa Jackson, dito sa Karjack.
Arrest. Ayan. Kumusta ka?
Busog!
<laughs> Busog.
<laughs> Busog. Oh, pero mukhang ang daming chika ngayon online, Kara.
Kaya nga, may bagong trending na naman. At ito yung nag-viral na video ni Heart Evangelista.
Ah, nag-viral ba tong...
Yes. So, ito pag-usapan natin ang friendship nowadays. Pero puntahan muna natin yung nangyari kay Heart Evangelista. So, ito nga yun.
Ano nangyari?
Pinag-usapan sa social media, yung take ni Heart Evangelista na for her, eh mas masakit daw ang breakup ng friendship sa kanyang YouTube video with Senator Chiz Escudero na pinamagatang Adulting with Heart and Chiz, Love, Marriage, and Friendship, and How to Deal with the Heartbreak na in-upload to last August 21 na ngayon, eh, million views na siya. So, eto yung mga thoughts niya dun sa vlog na yon. So, sabi niya, parang mas nasaktan ako sa friendship.
Yung breakup ng friendship.
Oo. Sabi din niya, kahit sa past ko, I'm always very clingy to my friends because I don't have a lot of friends.
Okay.
So, whenever I had just like key people, I literally would tell them that I couldn't live without them. So, talagang, hindi naman, <laughs> hindi ah.
Parang kuha-kuha mo si Miss Heart dun sa I couldn't live with... Parang... <laughs>
<laughs> So sabi niya rin, wait lang, sabi niya rin, yes, for me, it's painful because I never treat my friends like friends.
Ako na ba si Cheese? Ako na ba si Heart? <laughs>
I treat them like family. That's why when you treat them like family, they know the good and the bad because you're confident that they saw your heart first, right? Sabi niya. So sabi niya rin, it's painful because it's like, ito, yung pinaka na-hit yung mga netizens sa sinabi niya, it's like I wrote all my thoughts on a diary and they just stole it. So sabi niya parang, because I should have went to you instead of them. So dapat daw kay Chiz. So sabi niya, that's the lesson. You should be with your family. So, ayan.
In that case, si Cheese yung ano niya.
Oo. So, ako ang tumatak sa akin dito sa mga sinabi niya is yung ano nga, yung it's like I wrote all my thoughts on a diary and they just stole it. Alam mo, sa friendship kasi, ipagkakatiwala mo ng buong-buo yung sikreto mo, yung buhay mo. Diba? Kasi excited ka lagi magkwento sa friend eh. Diba kaya nga tayo may tinatawag na best friend? Kasi excited tayong sabihin, alam mo may crush ako, alam mo hindi niya ako pinansin, alam mo broken-hearted ako, alam mo sobrang saya ko kahapon. Lahat sinasabi natin sa kaibigan.
Baka nga hindi lang ganyang sekreto ang alam ng friend mo eh, di ba?
So parang, oo. So,
Kasi yung mga yan, mga cute na secrets yan eh. Yung mga iba.
correct. O, marami pang iba. Lahat ng pinagdadaanan mo sa buhay, kahit sa jowa mo, sa asawa mo, sinasabi mo sa kaibigan mo. So talagang pinagkakatiwalaan mo yung kaibigan mo. So, para siyang diary.
Minsan nga, yung, tama, yung, minsan yung, even yung mga Sa mga adult, mga mature people, even your sex practices, you tell that to a friend eh.
Di ba? Oo. At parang sa diary, kapag nawala yung diary mo, ma-hurt ka kasi andun lahat ng sekreto ko eh.
Di ba?
Asan na yung diary ko? Ganon din sa kaibigan. Pag nawalan ka ng kaibigan na sinabi mo lahat ng buhay mo sa kanya, parang nanakawan ka ng mga information. 'Di ba? Na mga malalalim na information about you. So, feeling ko dun talaga siya na-hit sa part na yon. Well, hindi naman talaga natin alam kung ano yung buong kwento kasi di naman niya shinare talaga yung buong story about her friends. Pero I feel sad na ganun kasakit yung break up ng friendship. Kasi iniisip nila ang masakit lang eh pagkarelasyon. Hindi nila alam minsan nga mas masakit pa ang break up ng pagkakaibigan.
I-define, alam mo kung ano pagkakaiba ng relasyon sa jowa tsaka sa friendship?
Di ba? Ano?
Pag jowa kasi, naghahanap kayo ng mga bagay na align kayo. Di ba?
Mhm.
Oh, naghahanap kayo ng mga bagay na pagkakasunduan nyo. Di ba? Pag magkaibigan, na, alam niyo yung mga bagay na hindi niyo pinagkakasunduan, but you don't mind.
Mhm. Tama.
May tanong ako.
Ano?
I-define natin. Ano ba ang, how do you define a friend or a friendship?
Friendship. Mm. Ako, para sa akin ang friendship is ano, through thick and thin. Tapos ang friendship para sa akin,
Hindi, yung laliman na, wag yung cliche. Cliche yan eh, through thick and thin, di ba?
eh totoo naman kasi eh.
Kahit sa aso mo, pwede mo i-define yun. Ano relasyon niyo aso mo?
O hindi ah. Kasi may mga kaibigan na andyan lang kapag masaya ang lahat. Pero kapag hardships na, wala.
Hindi.
So, kaya ako sinabing through thick and thin.
Wait lang. Ang tinatanong ko, hindi best friend ah.
Ano?
Friend lang ah.
Friend lang. Ay, wala ko kasi in between eh. Sa akin, pag hindi tayo close, it's either, o di hindi kita friend, or close tayo. Ganun lang ako. Wala akong in between na pang tropa lang, pang ganyan lang. Hindi ako nagpapapasok ng ganun sa buhay ko. It's either acquaintance lang tayo or super duper close natin. Ganun ako mamili ng kaibigan. So, ganun din ako mag-define ng friendship. Kaya ako sinabing through thick and thin. Kapag sinabi kong friend kita, ibig sabihin yan, may malalim tayong foundation. At through thick and thin, sana nandyan ka. Kasi ako, magiging ganun din ako sa'yo. 'Di ba? But ikaw, para sa'yo, ano ang friendship?
Ano, I think friendship or friends, ano, is an extension of your truer self. Yan ang feeling ko. Ang kaibigan ay extension ng mas totoong sarili mo. Because sometimes your real friends can see right through you eh. Things that you don't even recognize yourself.
Mm.
Di ba? Oo. Yun yun eh. I think friendship is an extension of your truer self.
Mm.
No? Yung unfiltered version of yourself.
Totoo.
Malungkot kapag meron kang ex-friend. No? Kasi you can define that person as you are now someone who used to know all my secrets that I don't talk to anymore.
Oo. Oh.
<laughs>
Totoo. Oh.
Hello sa mga nasaktan.
Tama, di ba?
Oo.
Ex-friend.
Ano ang kinoconsider mong betrayal sa friendship?
Wala naman. A betrayal.
Mm.
I do not take offenses sa friendship. It's either you don't like me as a friend. Kasi, iba kasi pag magjowa eh. Pag magjowa kasi, may betrayal eh. Di ba?
Mm.
Kasi that's the beauty of a friendship. A friendship is not exclusive eh.
Mhm.
Pag jowa, exclusive, di ba?
Mm.
Pag friendship, hindi exclusive eh. Pag magjowa, kayo lang dalawa. Hindi pwedeng may ibang jowa. Pero pag friendship, ibig sabihin you don't find it, it's not betrayal when that friend have other friends.
Mhm.
Now, kung ang tinatanong mo sa akin na betrayal ay yung halimbawa, tinraidor ako ng kaibigan ko, in however form you define katraidoran, hindi na para dumabot ako sa punto na i-define ko pa siya as betrayal. Yes, I am aware that it was betrayal, pero siguro I'll go down doon sa path ni Heart Evangelista na, di ba? Sa kanya kasi stole eh. Ako tatapon ko yung diary. <laughs>
So ano yung nako-consider mong ang betrayal? Wala.
Mahirap kasi, wala naman kasi parameter ang pagiging kaibigan eh. Walang parameter ang pagiging kaibigan eh.
Hmm.
Because your friend is entitled to get mad at you, do harmful things to you, but your friends will always deserve that space of forgiveness in your heart.
Mhm.
That's the beauty of a friendship. Para sa akin ha, lagi nandun yun eh, yung space to forgive your friend.
Mm.
Kasi walang parameter ang kaibigan eh. Wala tayong parameter na sasabihin natin, oh, pag kaibigan tayo, ito lang yung dapat gawin natin to maintain the friendship ha. Wala kasing ganun ng friendship eh. Diba?
Mm.
I mean, more often than not, it's gut feel eh, and wavelength eh. So long as you enjoy the same wavelength and, di ba, yung gut feel niyo is, I mean, the same.
Mhm. Ako para sa akin ang betrayal sa friendship kapag siniraan ako sa iba. Kasi paano ko masasabing kaibigan kita kung sasabihan mo ko na masasakit na salita sa ibang tao? Then you're not a true friend. Kasi kung may gusto kang sabihin sa akin, sabihin mo sa harapan ko. Or mag-usap tayo, kaya nga tayo friends eh. Ibig sabihin, we can talk anything and everything under the sun. 'Di ba? Pero pag binitray mo ko, halimbawa, siniraan mo ko sa iba, may mga sinabi ka against me, yun para sa akin, betrayal yun.
Tama, tama.
So, kapag gano'n na ang sitwasyon, friendship over na tayo, break up na.
I get you.
So, nagkakaroon din talaga ng mga break up sa friendship. Lalo na kapag pumapasok ang betrayal sa friendship.
Naintindihan kita.
Doon, di ba?
Naintindihan kita. Kaya lang, ako naman kasi, ang sa utak ko, nung tinatanong mo ako, Eh, hindi lang naman friends ang pwedeng gumawa <laughs> kasi yan eh. So, it's not exclusive sa friendship.
Eh, iba kasi kapag friend.
Ah, sa bagay, it magnifies the pain and the damage and everything.
Kapag friend mo ang gumawa nun sa... Oo. Yes. So parang hindi mo na siya matatawag na friend kasi ang totoong kaibigan ay hindi ka ibe-betray.
Pero, wag muna tayo dun sa negative side ng friendship.
Yun. Mm-hmm.
Diba? Kasi andun tayo sa negative side. Doon tayo sa benefits of having a friend.
Pag-usapan natin yung secrets to a long-lasting friendship.
Yan. Diyan tayo.
Yeah.
Huwag tayo negative. Oh.
Oo.
Secrets to a long-lasting friendship.
Mm-hmm. Para sa'yo?
I think it has to feel like non-obligatory.
Na walang obligasyon.
Oh, you don't have to ask me kamusta ako. But I just have to know that you will be there when I will need you.
Mm.
Yun yun eh.
Oh, sa mga hard times.
Importante sa akin yun eh. Hindi mo ako kailangan kausap araw-araw. Hindi mo ako kailangan i-post. Di ba?
Oo.
Hindi mo kailangan ilagay sa account mo na best friend to ganito, friends to ganito. Hindi mo kailangan i-feature story dun sa Facebook mo.
Mm-mm.
Hindi mo kailangan gawin yon. Di ba? Because that relationship will just magically exist between the two of us. Hindi, we don't have to talk every day. Even if we don't talk in 10 years' time, dapat I shouldn't feel a stranger to you.
Mm-hmm.
Diba? Kahit di mo ako kausap lagi, kumbaga, I have to feel and have to know that you will be there when I will need you.
Ako naman para sa akin, ang secret to a long-lasting friendship is yung secret din to a long-lasting relationship. Kasi ang friendship, relasyon din yan ng dalawang magkaibigan. So, kung sa relasyon merong love at may respect, sa friendship naniniwala ako na kailangan din yung dalawang yon. Kailangan may respect din at may pagmamahal. So, siguro kapag dumating yung time na sa friendship hindi kayo magkaroon ng, kumbaga magkaroon pala kayo ng hindi pagkakaunawaan, pag-usapan nyo, irespeto nyo pa rin ang bawat isa. At sana, kahit may mga tampuhan kayo, nandun pa rin yung love. Diba? Kasi naging part din siya ng buhay mo eh. So, para sa akin yun.
Ako, alam mo, Kara, if you have asked me that question 10 years ago, I would have given you another answer.
Oo. Ano?
Yung ano, halimbawa, betrayal and whatnot. But since you're asking me at this stage of my life, I don't have the room in me to go ahead and bother myself whether I am being disliked by what people I used to call friends or not.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siguro, I just move on in life and know that, di ba, I will stumble on another friendship siguro kung nawalan ako ng kaibigan. Lagi naman ganun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kumbaga, hindi ko na binibigyan ng kalayaan at karapatan ng sarili ko na magkimkim pa ng galit.
So, hindi ka nagkikimkim?
It is just gonna weigh me down. It's gonna, you know, that's what I think that's maturity.
Mm-hmm.
Diba? When you refuse to carry on with the baggage that has nothing to do, diba, for your growth, and yet, dala-dala mo. Maturity is you choose to ilapag mo na yung mabigat na bagahe.
Diba?
Tama. So sa tingin mo kapag may mga differences kayo ng isang kaibigan, ano yung best way to deal with it?
Wala. Actually, pag friendship, Kara, no, pag friendship kasi differences are the fun part of it eh.
So, just let it be. Oo.
Di ba? May makikita ka magkaibigan na yung isa gimikera, yung isa pala church. But yet, they collide in, di ba, in a certain, tawag nito, common ground.
Hindi, yun Yung differences na meron kayong mga ano, rift, ganyan, na hindi kayo nagkakaintindihan.
Yung ba yung tinutukoy mo difference? Akala ko yung pagkakaiba ng pagkatao niya.
Oo. <laughs> Oo.
Alin?
Yung hindi kayo may alam mo, may mga hindi kayo pagkakaunawaan, ganyan. Ano sa tingin mo yung dapat na, ano nga yung best way to deal with it?
Normal. Normal yun, Kara, yung magtampuhan kayo ng kaibigan mo. Kayo nung kaibigan mo, wala kang ibang ginawa kundi magbangayan eh.
<laughs> Totoo.
Di ba kayo ni Almira, yung writer natin, wala kang ibang ginawa kundi mag-away ni Almira eh. But, you know, the beauty of your friendship is that the two of you, di ba, kasi naniniwala ko that cooler heads will always prevail eh. Pag may malamig na ulo ng lahat, we talk things out eh.
Oo. Ayan.
The beauty of your friendship is that the two of you are willing to talk things out when things are better na.
Yan.
At alam nyo na pag nag-aaway kayo, nag-aaway lang kayo at alam nyo it's a phase. And speaking of phase, naniniwala ko na life is a stockpile of phases. No?
Mm.
May mga parte ang buhay natin that you have this high school friends, you have this college friends, you have this gimmick friends, you have the gym buddies friends, di ba?
Mm. Mm.
And these are friends, skin deep at face value.
Mm.
At yung mga kaibigan mo na when you are in the situation, friends mo sila.
Mm.
Say, for example, you're playing the basketball, friends mo sila doon.
Dun mo lang sila friends. Oo.
Pero yung friends, friends talaga, yung more profound meaning of friendship. Ito yung mga taong has nothing to do with what you do and yet nagkakasundo kayo.
Mm.
Di ba? Has nothing to do. Wala, yung hilig niya malayo sa hilig mo. But you enjoy having coffee together.
Mm.
Di ba?
Tama.
Ito yung mga tao na yung set of other friends niya, hindi mo trip, pero siya gusto mo siyang kaibigan.
Mhm.
Yung gano'n, di ba? Parang kayo ni Almira, pag na para kayong itlog tsaka manok, ang layo niyong dalawa. Di ba? Hindi totoo kasi, di ba?
Oo.
If I look at you, ang layo niyong dalawa sa bawat isa. But you have this, you have recognized this certain magical common ground that the two of you land on together. Di ba? And you call that the comfort zone of the friendship. Ako, kami ni Decoy.
Hmm.
Oh, I lost Decoy.
Mhm.
Nasa vlog mo yun na isa, di ba?
Mm, mm.
Namatay si Decoy. Yung mundo ni Decoy has nothing to do with me. Rapper, puro tato, di ba? May diamond sa ngipin.
Mm.
Nakita mo ba ako? Wala ako <laughs> kahit ano sa katawan. Di ba? But we enjoyed. No? We enjoyed. No? We say I love you to each other. We found each other. Di ba? Na there is this another side of ourselves that's wanting to be friends with a person na hindi ko kaparehas ng hilig pero Same kami ng wavelength.
So yun, sa palagay mo, kapag may mga differences na ganyan o may mga hindi pagkakaintindihan, talk it over. 'Di ba? Kailangan merong cool head at merong magpapakumbaba na pag-usapan yon. Tama?
Yeah. If you're willing to, ano, may mga friendship na ano na hindi mo na para ipilit kung ayaw na.
Yan.
May mga friendship naman na worth saving if the two parties are really, ano, are willing to, ano, to fix it.
Totoo. Oo. Ako, alam mo, share ko lang din, lately nag-away kami <laughs> ng best friend ko si Almira.
Ha, talaga?
Siguro, oo, di ba hindi mo alam?
Hindi ko alam, ha?
<laughs> Nakakatawa. Kasi sobrang kagaya nga no sinabi mo, different ano kami, people. Siya, sensitive siya, madaling mapikon, <laughs> madaling magtampo. Eh ako naman, bato. Ayoko ng ganun. Ayoko na nagtatampo. Ayoko ng ano ba yan? Kung maliit na bagay lang. Pero sa kanya, malaking bagay na pala yun. So, nagkaroon kami ng moment na nag-away kami. Alam mo ba, away talaga kami. Eh, bakit ganyan eh? Yung parang mga bata. At naniniwala ako, mag-aaway lang kayo kapag close na close talaga kayo. So, ibig sabihin, pag nag-away kayo, close na close kayo ng kaibigan nyo. At ang kagandahan nito, no, nagsigawan kami, eh, hindi kami nag-usap, bahala ka dyan, ganyan, ganyan, away kami. Maya-maya, merong isang nagpakumbaba. Yun talaga yung mahalaga eh. Sa friendship, merong isang magpapakumbaba. So, nag-text siya ng mahaba, long chat, pasensya ka na sa emosyon ko, ganyan, ganyan, haba ng chat niya. Reply ko, okay na yon, wala na yon. And then move on. Yun yung maganda sa friendship, pag-usapan nyo talaga and then move on after. Kasi lahat naman nadadaan sa usapan eh, di ba? Yun yung kagandahan. Na napapag-usapan niyo yung mga bagay-bagay.
Hindi, feeling ko, I agree with you.
<laughs>
Pero generally, iba-iba kasi ang away ng magkaibigang babae sa magkaibigang lalaki.
Siguro nga. Pero in general, pag-usapan nyo pa rin.
<laughs> Magkaiba yan.
Di ba? Pag-usapan nyo pa rin. Kayong dalawa pa rin kasi makakasagot nun eh. Pero ito tanong ko lang din, how far are you willing to go for a friend? Ano yung mga kaya mong gawin para sa isang kaibigan?
Oo. Uulitin ko lang, Kara, yung sinabi ko sa vlog mo.
Mm.
You can call me a bad person. Never a bad friend. If there's anything I built on sa buhay na to, it's not a monument for myself. It is relationships with people I call friends. Yun ang meron ako.
Hmm.
Now, if you're asking me how far am I going to sacrifice for a friend, I take a bullet for a friend.
Mhm.
Ako yung tipo ng kaibigan na, pre, may napatay ako.
Gano'n?
Sabihin ko ano, ilibing natin.
Ah, gano'n?
Oo, huwag ka lang mahuli. <laughs>
Ay, huwag iiyak nito. <laughs> Hi! Mayumi. Naiiyak na naman. Bakit ba lagi ako naaawa sa iyak mo?
Tanga na, ano, hikab lang.
<laughs> Kakaiyakan tuloy kami. So, ganun ka magprotekta ng kaibigan.
As we all should. As we all should.
You have to remember that you are going to spend more time with a friend than your wife. Kasi pag nag-away kayo mag-asawa, magjowa, you run to a friend. Pag nagpalitan ka na nanay mo, you run to a friend. When you fail the exam, you run to a friend. When you have extra budget and you want to eat out, you ask a friend. Di ba? When you want a couple shirt that you don't look stupid with a partner, you go to a friend and buy the same thing with a friend. You brag your shits with your friends.
So, ganun ka-importante sa'yo ang friendship, ang kaibigan.
Of course. As we all should. Friendship is this. Alam mo, Kara, I'll go down to ano, I'll go back to what I said. Friendship is the extension of your truer self. Sa kanya ka pinakatotoo, lahat ng shit mo, lahat ng basura sa pagkatao mo, you don't tell that to your partner. You dump that all to your friends. And when all the shits that you told your friends will be used against you, that becomes a betrayal you were asking for kanina. Hindi paninira yun eh. Kaya kanina I refused to answer you, di ba? Hindi paninira yun. Totoo yun, sinabi mo sa kanya yun eh. Ang paninira, yung ginawa kanya ng kwento na hindi totoo, paninira yun. Pero pag kinuwento niya yung mga bagay na totoo naman, kasi sinabi mo sa kanya yun eh.
Yung mga secret shit mo, ano yun?
Hindi paninira yun. Hindi paninira yun. That's betrayal. Pagka-traidor yun.
Yes.
And those are two different things. Di ba? Oo.
So, kung ikaw nasabi mo na you would take a bullet for a friend, ikaw ba, at some point of your life, naramdaman mo na ba na may kaibigan sa'yo na kaya din gawin yung ginagawa mo para sa kanila?
Yeah, of course. Hindi man ako kawawang bata. Ano ka ba?
<laughs>
<laughs> Ano ba?
Hindi.
Kung makatanong ka naman, feeling mo naman kawawang bata.
Kasi sa...
You know, yung topic ng magulang and friendship, very touchy lang sa akin talaga yan.
<laughs> Hindi.
Very touchy yan.
Hindi kasi sometimes, di ba, tayo, sa sobrang pagmamahal natin sa mga tao sa paligid natin, halimbawa, kaya nating magsakripisyo para sa taong to. Ang tanong, itong tao ba to, kayang gawin din yun para sa atin? Kaya ko tinatanong sa'yo na ganun din ba?
Well, with all the things I said that I'm going to take a bullet for a friend, with that being said, I'm also the one who's going to say na I am not going to chase a friendship. I'm not going to chase that. I know what I can offer into a friendship. I know what I can bring to the table. Di ba? And if you want to grab it, di ba, for us to be a part of each other's lives, thank you, fine. I'll be a friend. But if you push me away, not to a point I'm going to chase after that. I think hindi para ipilit mo ang pagiging kaibigan. Alam mo, ang pagiging kaibigan ay regalo eh. Di ba? It shouldn't be given. It shouldn't be asked. It has to be given. Hindi mo dapat hiningi.
Tama.
Dapat binibigay yan ng kusang loob. Di ba?
Kaya alam nyo, blessed tayo kapag nakatagpo talaga tayo ng mga kaibigan na Andyan para sa atin. Yung kulang na lang pamilya ang turing talaga sa atin at hindi-hindi tayo iiwan. Of course, mangyayari yung tampuhan, awayan, pero at the end of the day, mananatili silang family sa atin. Kasi gano'n naman ang family, di ba? Kahit magsalpukan, at the end of the day, magkakadugo kayo. Sana gano'n din sa friendship. No, na at the end of the day, sana yung pagmamahal mo sa kaibigan mo, nandun pa rin kahit anong mangyari sa inyong dalawa. So, sa lahat na may mga kaibigan dyan, yakapin niyo yung friend ninyo, magpasalamat kayo, be grateful, at blessed kayo na meron kayong kaibigan kung hanggang ngayon. At saka, ang importante naman, alam mo, hindi kailangan natin ng sobrang daming kaibigan eh. Minsan nga kahit isa lang sapat na eh. Basta totoo sa'yo.
As you grow older, kumukonti kaibigan mo eh.
Totoo yan.
Totoo yan.
As we age, as we mature, sapat na sa atin yung iilang nasa paligid natin.
Yeah.
Basta totoo lang.
Puro may kaya na eh, no? Para lilibre ka na lang.
<laughs>
<laughs>
So, yun.
Alam mo, hindi, kaya ako naiiyak.
Diba?
Kasi today, before tayo nag-taping, kakagaling ko lang sa Quezon City. Kasama ko si Cha. Diba, yung wife ni Decoy.
Mm-mm. Mm-mm.
And Decoy died. No? Magba 1 year na siya. Ah, magta 2 years na siya ngayong October. So, kaya medyo in the zone ako of remembering a friend.
Mm-mm.
Kasi magkasama kami ni Cha eh. 2 hours kami sa kotse.
Mm-hmm.
Kasi di ko lang yung topic namin. How good Decoy was when he was still around. Ano kaya ang ginagawa namin ni Decoy pag alam mo yung we were in the zone of remembering a friend that the only way for me to be with him is to die.
Mm-hmm. Totoo. Oh, sakit naman nun.
That death is the only way for me to spend the time with Koy. If I meet, di ko alam kung nasa impyerno siya, nasa langit si Koy eh. Nasa napupunta ron. <laughs> Pero that's the only way that I can be with him. Kaya man nalulungkot ako dahil I miss the guy. I miss him so bad.
Mm-hmm. You lost a friend. I lost a friend also. At masakit, yes, si Lloyd.
Si Lloyd.
At masakit po talagang mawala ng kaibigan. At kung halimbawa man sa buhay natin, halimbawa wala talaga tayong friend sa paligid or naubos yung mga friend natin, pwede ka namang maging friend sa sarili mo eh. 'Di ba? Kung ikaw lang talaga yung aasahan mo, maging mabuti ka sa sarili mo, be a friend to yourself too, 'di ba? Para kahit mawala man ang lahat sa buhay mo, eh you will not lose yourself.
Eto, tinan mo, Kara.
Because you have you.
Tama. Bago tayo magtapos, tinan mo to.
'Di ba? You have you.
Hindi ako, brusko akong lalaki, pero every now and then, Dico is dead already.
Mm-mm.
I send him a PM. Tinan mo.
Mahal na mahal kita, Pang. Miss na miss kita. Aww.
Bakit nang...
<laughs> Bakit kasi ito yung topic? <laughs> Ano ba yan? September din ngayon. Si Lloyd na naman naaalala ko. Ano ba yan? Oh my gosh. Kaya talagang masakit ang mawala ng kaibigan.
Itong KreativDen na to eh.
Alam mo? <laughs>
Ikaw kasi nagpapaiyak ako, umiiyak tuloy ako. But anyways, hanggat nandyan pa yung...
Wala, hanggang ganyan na lang ako. Si Cha naman, kasama ko siya kanina, voice message naman.
Ayan.
Pag na-miss si Koy.
Nag-voice message siya. Ganun eh, pag nawala na yung...
Sana wag mag-reply kasi nakakatakot din. <laughs>
<laughs> Alam mo, ganun, pag nawala yung taong mahalaga sa buhay natin, eh, lalo yung mga kaibigan natin, di ba? Iba yung pagkamiss natin sa kanila.
Oo.
Kasi iba yung binigay natin pagmamahal sa kanila. Kaya hanggat nandyan pa yung mga kaibigan nyo sa paligid niyo, may tampuhan man kayo, sana maayos nyo. Di ba? Sana mapag-usapan nyo. At yung mga friends natin na nataken for granted natin, wag. Yung mga minsang nakatulong sa buhay natin, may ginawa sa buhay natin, napatawa tayo, napasaya tayo, di ba? Alalahanin din natin sila. Kasi masarap magkaroon ng kaibigan kasi it's a blessing. Ay, nako. Anyways. <laughs>
Baka nanonood si Koy, ah. Huwag ka magmulto.
Ayan. Maraming maraming salamat po sa pakikinig at panonood ng aming podcast. At yun lang ang masasabi namin. I'm sorry na paiyak kita ulit, <laughs> Papa Jackson. At pinaiyak mo din naman ako.
<laughs>
Love your friends, di ba? Cherish every moment hanggat andyan pa sila at buhay pa sila. Yun lang.
Mamatay ba sila? <laughs>
<laughs> Hindi naman.
Sorry, sorry.
<laughs>
Ako po si Papa Jackson.
Ano ko ba si Gandang Kara?
Thank you for watching.
<laughs> Bye!
Bye-bye.